Bupladano na. Naana siya na una. Ipalitan na ako. Mao lagi ang eyeshadow. Damo na diri. <laughs> Namaksi. So ka, arte, naman nimo kayo. Ano na lagi to? Ano ito? Nagpangkita-kita na siya sa salamin.
Lipstick. Lipstick na ito. Yan, lipstick.
May link ka dani, Ma'am Chi.
Wala pa na ako nga nahimuan ng kuwan.
Ang lower grades, dapat may ito kay. Sige.
Sige po.
Ito, nahangit. Na-waste ba imong time? Daad ko, pag ginulang, nang init.
Oo, dugay naman to. Liwat. Adi ha gawas, bangin sugad na ini ha gawas, ano?
Nga kabubug-at dadto. Panahon pa ito ni Ma'am Blanche.
May-ada ba lat laminator nga gamay, daan?
Mga sugad na sila.
Ah.
Pag A4 la, ano?
A4. An para ID ngay-an.
Amo ito.
Dinhi liwat.
Pwede man na siya.
Masuksok la nga di gilid.
Mapalit ka lang pan ID nga
Nga size,
laminating film. May naman ID size na laminating film.
Ah, diri ka na magkakat.
Diri ka na Tapos, mga pateng ka na ligid.
Diri na makat. Pero didi la gud ibubutang gihapon.
Pareho naman to, magawas man gihapon ito.
Diri ito maagi to ni.
Okay.
Ito na.
<laughs> Ha?
Di, ngadto ko lagi kagahapon.
Hino?
Ito, Burauen.
Kami nira Marivic?
Oh, okay.
Kami adto.
Yes.
Nag-pilgrim. Nag-inupod la kami. 250.
Back and forth?
Oo, barato la.
Kay kang kanay man sarakyan ang gamit.
Anda si Shirley.
Manualan?
Oo. Oo, 250 la. Feel ko an church, nagkuan la tadto.
Upod ngani ngay-an nagtihay, Kuya Richard.
Oo, didto la diya. Vice daw yan, BAC. Era ni Ma'am Nora.
Oo.
Maupay Ma'am Nora, no? Kay abtik la tiyan simbahan.
Kay iya anak active ito simbahan.
Hino?
Oh, hino?
Hino nga anak, an active?
Oh, hino an active?
Ma'am Nora ba?
Eh, wala na, hiya iba nga kakaaktiban.
<laughs> Amo ano, bagan may dala tira, oro eskwela antes da ito.
Amo, gadto ka kuan pag
Pag na-retire. Busy na.
Buhaton ka human.
Oo.
Si
Hira, abtik pa hira.
Isa na, Pabilada, kit-an ko na ho siya, katong
Kaya nag-retire na di, sir?
Oo. Pinanilhig siya sa ilang gawas. Ano ba siya itong tindahan, pinanilhig siya.
Amon lingaw.
Postura og
Oo, pambalay na.
Di ba ito nagsiring nga, pag-iyahin na, ito pag-retire niya, pag-iyahin na kalasan.
Nicole, Rufa. Rufa Gutierrez. Yes. Oo.
Nawaray na hiya.
Trabahoon na, kuan.
Rufa na
Bravo.
Bravo.
Oo. <laughs> Artista. Bravo.
Ah, bugna.
Middle, kuan, middle name. Oh, middle.
Pero kung maaram na.
Middle, kuan. Ay, oo. Bravo ya asawa.
Oo.
Peñaflor hiya.
Corpin.
Corpin.
Ah, Corpin, oo.
Pero may Peñaflor gihapon hira, baga.
Ano yung kuan, middle name, adton kuan kaya Daraga.
Amo
Oh, ako lagi kay, di ba, sa kuan sa
Kay ko dito hira ni Ranil, eh, Corpin man.
Eh, ako lagi.
Kuan, mga anak na yun.
Amo ko ako sila, di ba, mag-retire, no, kaya ako may business ka.
Waray na, Jen? Waray na? Okay na. Ha? I-double pa ini pagsugad?
Eh, ano man, Vic, ano, i-double pa? Kari.
Wala ba ini ni mahiwi? My God.
Pero pag diri kay manipis man an iya kuan daan.
Ay.
Palit na, uy, adi na, di. Adi na, ang akong bayad.
Ano, no?
Kahuram ko sa iya. Ano naman to?
Kwarta?
Iyo ko lang niya, kaya doon pag ipadala ko man ka ng kunya na akong gin-laminate ba. Pagbalik niya ako, baga
Diri, baga nabot nga, baga nahumaw. Baga may hangin.
Ini?
Kung ipit nimo pagkuan na.
Hindi, kay nausa na man. Usa na naman ginkuan.
Oh, kaduha na ito.
Oo, pero dapat ibalik kay Ano, baga may hangin na sa
Ibalik.
Kada duha ngay-an ka beses.
Nag-order na.
Pira ini, Ma'am Che? 2,000? Kamamahal.
<laughs> Barato lang PVC namon, 300 plus la.
Aw, ito, pero di ba?
PVC nga ring binder.
Kay makuan man na to.
Ano ang tawag aton papilit? Nagin, pwede hiya mag-activity ba? Papilit. Itong papilit na magan ba, buro, barbon.
Ring bind kuan.
Di ba, sugad ini may activity kita, pwede naton ipapilit.
Ah, Velcro tape.
ato. Ha? Velcro?
Matatag ba?
An lidong. Sugad.
Ah, exemplar o
an CJ.
Bind mo.
Bind. Amo lagi ito nga dapat kita may binder nga atong panbuon kay mga atong buhat na.
Wala na, wala na.
May da ka na?
Ako hindi, ating, ang dami ko order ba? Ang 3 inch.
Oo.
3 inch, di ako kayo. Ano ka na?
Pero wala akong budget.
Tagpira man ito?
Hapit 200 na da.
Ah.
Dapat nga na usa.
Waray ako ito.
Pero nira nga 7,000 nga kuan kay dapat kay mga paralipon, kakahan.
Waray ako ito.
Pag-order ak Shopee, mas makales ka man kung dami.
Anong tawag ito?
Ano, hard holder ba ito, Ma'am Chin?
Arch.
Pie, basta.
ARCH?
Magawas na
Ah. File ngayon, file.
Kanan, ngana ka sa kumang Nancy?
Oh.
Basta Mahal na ito kay.
mahal.
Kaya, Tacloban ang dako na palit.
Tubuan na.
Uy, tawag, bisan 1 inch na kamahal.
Iyay.
Mall, mahal diya.
Gabay online ngayon, ano?
Oo, ganun, pinamili.
Duha na lang ka buok. Ang nagpalit. Sobra na na. Wala nag-300 na na.
Okay na.
Di ka man nagpalit.
Shopee.
Bari, dili lang ginbubutang.
265 ang usa, 290, 285 ang usa.
Ito, may duha, may duha nimo.
Ano man ito niya?
Testing ko man na.
Ano na ito isulod mo, Ma'am Jen?
Ay, lesson pa, lesson pa, mama, hindi.
Ano, iba-iba ko lang itong first quarter, second quarter, nagtara.
Mabay lang kung di na.
Oh, ang sunod to, ako man niya. Butang yan ako.
Masadang ini. Duha ka quarter. Duha ka quarter.
Dili, ko ano na ka.
Nag-exercise na hi Chris.
Bilog na lang
Oh, nag-practice na hi Chris.
Kami sayaw, kamo naman, kung may kamo sayaw.
Ano yung kanta?
Kami lang ay ko na ito. Na, tanggalin ko daw niyo.
Ako ang go. Ano yung mga bata?
Pwede laman Tagalog, ano?
Pero presentation kamo.
An akon gani, oh, naka-on pa to na akon laptop ngadto. Magkuan pa kita, an MPS.
Ano pa man?
Liya?
Ha?
Liya?
May payong.
Sus, adto na akon haron.
Bayan parcel. Ayaw, Zoe. Ayaw.
Nakadumdom ka, tagpila to ang kapalit ni Chris sa, ato bitaw yung certificate. Nakato bitaw may mga nato.
Pag, barato.
Ano man ang pag-ikuan? Tag 95.
Certificate, ah.
Ah, makaipon. Dili
Pero ang kuan, tag 45.
Kay para ano?
Tama kung tag dili ka pila.
Nakakita ko sa kuan na, pwede ba kuan, tapos gibuhuan na niya hin kuan ha iba, tapos ibutang hin banding. Para pwede niya Nag-DIY lagi niya.
Ako lagi. DIY na siya.
Karton na ginpa-square.
Triangle.
Oh, triangle. Okay, ganun ta. Ano, time.